Ang labing siyam na pangunahing benepisyo ng saluyot. Number one, nakakatulong na labanan ang pamamaga. Number two, nakakatulong na mapanatili ang malusog na buto. Number three, nakakatulong na palakasin ang immune system. Number four, nakakatulong na bagalan ang mga palatandaan ng pagtanda. Number five, nakakatulong na mapabuti ang kalusugan ng balat. Number six, nakakatulong sa pagbaba ng timbang. Number seven, nakakatulong na mapababa ang kolesterol. Number eight, nakakatulong na mapabuti ang digestion. Number nine, nakakatulong na mapababa ang blood sugar levels. Number ten, nakakatulong na maprotektahan laban sa cancer. Number eleven, maaaring makatulong na kontrolin ang blood pressure. Number twelve, nakakatulong laban sa restless leg syndrome o fatigue. Number thirteen, nakakabuti para sa puso. Number fourteen, nakakabawas sa menstrual pain at cramps. Number fifteen, nagbibigay ng folic acid. Number sixteen, nakakaprotekta sa liver dahil sa antioxidant nito. Number seventeen, nakakatreat ng internal bleeding dahil sa hemostatic effect nito. eighteen, nakaka-absorb ng sustansya dahil sa mucilage nito. nineteen, nakakatulong sa oral health.